Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
Cause
Mara, medyo maraming beses ka na niyang niloko, tas ngayon gusto mo pa rin siyang bigyan ng chance kasi nga mahal mo. Pero sa pagbibigay mo ng chance, na meron kang trauma inside of you. Tama ba?
Parang gano'n po, yung gano'n.
Okay, so anong gusto mo itanong sa akin ngayon?
Tama ba na mag-stay pa sa gano'ng relasyon kahit na alam mo sa sarili mo na alam ko sa sarili ko na pangat kung kung if ever na mangyari, pangatlong beses na naman.
Okay, so tinatanong mo ko kung tama ba bang magstay sa isang relationship kahit na maraming beses ka na niyang niloloko?
Tama pa ba?
Ganon ba yon? At ikaw nga nga nagsabi, gusto mo siyang bigyan ng chance kahit na medyo natotrauma ka ngayon at tinatanong mo kung, Tita Kim, tama ba tong decision ko na i-take?
Yes po, yes. Yes, yes, yes.
Ganon. Yan ba yon?
Mm, gano'n.
Alam mo, sa totoo lang, feeling ko ha, ate, ate Neri, kahit anong advice ko dito, feeling ko babalik at babalik ka pa rin kasi mahal mo eh.
Hmm.
Actually, hindi pa kita nakakausap dito sa Dear Tita Kim, nakadesisyon ka nang babalikan mo talaga, tsaka bibigyan mo talaga ng chance. Eh, di bigyan mo ng chance. <laughs> Diba? Ikaw naman na may kagustuhan yan. At the end of the day is, nagsasalita lang naman ako dito, nagbibigay ng aking personal na opinion. Yung opinion ko might not be um, accepted or acceptable para sa inyo, pero opinion ko yun. Kaya sa nakikita ko at basa ko kay ate, sa'yo Ate Neri, parang gusto mo naman talaga siya balikan at gusto mong i-push yan, eh di i-push mo na. 'Di ba? Pero eto yun eh, parte kasi ng risk, parte nung uh, pinasok mong relasyon at parte ng pagbibigay mo ng chance sa kanya is dapat tanggap mo na talaga na mananatili yung trauma. Kasi hindi naman talaga basta-basta mawawala yun eh. Magkakaroon ka talaga ng trust issue doon sa tao na paulit-ulit kang niloko. Pero hindi rin naman ibig sabihin na may trust issue ka is tigilan mo na yung relasyon na yan. Kasi ikaw na nga nagsabi, mahal mo, gusto mong ituloy, gusto mong panindigan, at least nagdesisyon ka na gusto mo talaga. Eh di, you, you learn to live with that trust issue. Alam niyo yun? Kasi wala namang perpektong relasyon sa mundo. Alam niyo, habang tumatanda ako, ako tumatanda talaga. 'Di ba? Tumatanda tayo. <laughs> Habang tumatanda tayo, parang nare-realize ko sa buhay na wala naman talaga kasing perpekto. Parang halimbawa kapag namatayan ka or nawalan ka ng mahal sa buhay, sometimes you just really need to learn to live with that pain inside of you. Kasi mahal mo eh. Mahal mo yung buhay mo, mahal mo yung mga tao sa paligid mo. So, ganun din sa pagmamahal. Kahit na minsan alam natin na parang uh, may trust issue tayo sa tao, parang nandoon pa rin yung trauma na baka lokohin tayo. Pero at the end of the day, mananaig at mananaig pa rin yung pagmamahal eh. At saka nga, bago ka pa tumawag dito, nakapag-decision ka na, so be it.
'Di ba? Panindigan na lang natin yung mga desisyon natin at parte talaga ng pagmamahal sa isang tao is kinakailangan mong magtiwala. Ngayon, kung hindi mo kayang magtiwala ng lubusan dahil nga may trust issue ka, edi you learn to love that person with trust issues. Kasi nagdesisyon ka nang gusto mo siyang mahalin at gusto mo siyang balikan eh. So that's my advice doon sa mga tao na kahit anong sabihin sa inyo ng mga tao sa paligid ninyo na wag nyo nang balikan, binalikan nyo pa rin talaga. 'Di ba? Kahit na anong ginawa sa inyong paloloko is go pa rin talaga kayo, push pa rin talaga kayo. Ang advice ko na lang sa inyo, sige, i-push nyo yan. <laughs> I-push nyo yan. Basta kaya rin ninyong damdamin at kaya ninyong lunukin yung sakit. Kasi ilang beses na kayo nasaktan eh. Tapos gusto nyo pa rin balikan dahil mahal ninyo. Eh di go na lang. Pero eh huwag kayo mag-iinarte at huwag kayong masyadong nag-e-expect ng mataas. Kasi kung before niloko kayo, alangan naman bigla-biglang magbago. 'Di ba? Proseso yan eh. Hindi naman basta-basta nawawala ang kati sa katawan. So, kinakailangan, dahil nagdesisyon ka to stay in that relationship, you also decide to live with that trust issue and trauma. Pinili mong mahalin yon, eh di piliin mo ring ipaglaban yan kahit ano pa yung nararamdaman ninyo sa isa't isa. Ganon.
Hmm.
Diba? Neri, nandyan ka pa ba?
Yes po.
Ay, nandyan ka pa pala. Kala ko nawala ka na.
<chuckles> And Hindi ano lang, parang hindi, parang ninamnam ko lang din yung word mo na na ano, na kung willing ako na everytime na ayan, tas papatawarin, babalik, love, ibig sabihin love yun.
<laughs> Kaya tuloy-tuloy na ako nagsalita. Kala ko nawala ka. Mm. Mm.
So, panindigan.
Yes. Oo. Oo, tama. Kasi napapagod na ako mag-advise sa inyo eh. Hindi, charot lang. <laughs> Hindi kasi alam mo, there is no greater power in the world but love. The or than love. Walang ibang masihigit na power sa mundo and nobody and nothing else is more powerful than love. Kaya iba yung iba kapag mahal mo yung isang tao, di ba? Kaya nga minsan kahit gaano ka ka-professional, kahit gaano ka katalino, pagdating sa pag-ibig palpak ka eh. 'Di ba? Kasi nga napaka-powerful ng love, kaya mahirap din mag-go against love. Ngayon, kung niloko ka na before at feeling mo lolokohin ka na rin ngayon, again, sasabihin ko sa inyo na kung gusto mong mahalin, di piliin mong mahalin at parte ng pagmamahal mo sa isang tao is kinakailangan mong lunukin yung mga past na nagawa niya and even yung present na trauma and trust issues na meron ka. Kasi at the end of the day, ang bottom line is mahal mo eh. So go, panindigan mo, choice mo yan eh. At least marunong kang manindigan sa kung ano yung nararamdaman ng puso mo.
Yes.
Okay? So, Neri, ha? Ikaw, desisyon mo yan sa buhay, hindi ko yan desisyon.
Yes.
Oo, pero alam mo naman, Neri, di ba? Ako may side ako na wag mo ituloy kasi baka lokohin ka naman. Pero may side din naman ako na nirerespeto ko yung desisyon mo kasi nagmamahal ka eh. At naiintindihan ko yung mga taong nagmamahal.
Yes po. Thank you po.
Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.
Space, space, space.